Honda Giorno o Yamaha PG-1? Two totally different motorcycle categories, pero na-try ko na sila pareho. And ito mga masasabi ko tungkol sa kanila. Sa engine muna tayo. Si Honda Giorno 125cc 4 valves. Si Yamaha PG-1 naman is 115cc na semi-automatic. Kung power pag-uusapan, mas malakas talaga si Giorno kasi naka 4 valves. Si PG-1 naman kasi napaka-simple ng makina niya. Talagang napaka-basic kumbaga. And kung gusto mo mag-transition ng dahan-dahan from automatic to manual, PG-1 is a good option kasi naka semi-automatic yan. Ibig sabihin, pwede ka mag-shift ng gears without using a clutch. And it will take time para magamay mo din yung shifting patterns niya. Kasi pag namali ka ng apak dyan, kakajut yan. As in, mararamdaman mo talaga yung parang engine brake na biglaan. Sa design naman, si Honda Giorno is parang retro looking yung style niya. Modern retro ang dating. Tapos yung simplicity of use, yung tipong twist and go lang talaga, Honda Giorno is made for that. Si PG-1 naman is more on the dual sport side. Kaya naman niya mag on and off road. Kaya lang for the off-road, I think light trail kaya. Pero kung yung malalaan talaga, baka mahirapan. Ease of use, si Honda Giorno nga, kagaya ng sinabi ko kanina, twist and go lang. Pero meron siyang malaking underseat compartment. Tapos meron pa siyang gulay board sa harap. Kaya napakarami na pwede mong bitbitin. On the other hand, si PG-1 naman, wala ka masyado mailalagay. Not unless maglagay ka ng mga bracket sa likod and on the side, like yung side pannier. May mga nakakita na ako na gumamit ng PG-1 na umakyat ng bago and kaya naman daw. Yun nga lang, it will really take time, lalo na kung may karga kang malaki. Sa gas consumption naman, Honda is kilala sa pagiging tipid. Yes, pero comparing it to Yamaha PG-1, napakalayo ng difference pagdating sa gas consumption. If you are into customizations naman, pareho silang maraming accessories na available online. Pero kung talagang mag-iiba yung itsura, PG-1 is the best choice here. Ang daming pwede maging look niya. For the parts and maintenance, readily available yan, I think, pareho kasi matagal nang nandyan yung mga brands na yan. Pero kung maintenance sa pag-uusapan, syempre yung mas simple yung makina, yun ang mas mura ang maintenance, kagaya ni Yamaha PG-1. Mas magastos kasi ang maintenance ng automatic compared sa manual. Sa riding comfort naman, masarap gamitin si Honda Giorno. Medyo may kataasan nga lang siya. Parang kasing taas na siya ng Aerox eh. Tapos nakabukaka ka pa. Pero napaka-komportable gamitin, lalo na yung back ride. Ang kapal ng foam, ang sarap gamitin, ang sarap upuan. Si PG-1 naman, medyo may katigasan yung upuan. Para sa akin na, on my own experience, medyo matigas yung upuan niya. Siguro kailangan mo maghanap ng magkaayos ng upuan para mas madagdagan yung pads. For the pricing, Honda Giorno is 101,999 Available sa beige, black, white, and red. So I checked Yamaha's website. Ang PG1 pala ngayon is 82,900 pesos. Dating nasa around 92,000 pesos. And currently, matte brown pa lang ang available na color niya. Para kanino nga ba si Honda Giorno? So for Honda Giorno, tingin ko, yan yung mga tao na mahilig sa classic looks na motor na madali lang gamitin, twist and go scooter kumbaga talaga. Pero kung gusto mo yung may full control ka dyan sa makina mo, you'll go for the PG1. Tapos kung mahilig ka magbihis ng motor, customizations, you'll go for PG1. And between the two, I'll go for the Honda Giorno. Sana na-satisfy ka sa sagot ko dito sa inquiry mo. And if you have other questions regarding motorcycles, comment nyo lang dyan sa baba and try natin sagutin as soon as possible. Again, this is Tantan Santiago of Tan Moto. Stay dry and ride safe.